Hi! Good day! Tara, samahan nyo kami maggibuko. Alam nyo ba guys, sa sobrang init ng panahon, naisipan naming magbuko. Ayan, inaaya namin si Papa. Tapos yan ang aming pangkawit. Siyempre, habang tulog pa yung mga kids, mangunguha na tayo ng buko. Tara guys, samahan nyo kami. O, diba? Medyo malayo-layo din siya pag nilakad mo. Kaya nag-tricycle tayo. Buti nga eh, napapayag namin si Papa na sumama. Kasi sobrang init talaga ng panahon guys. Alam nyo ba yun? Ramdam nyo ba? Kasi kami ramdam namin. Tapos yun na nga guys, malapit na tayo sa ating destinasyon. After 28 hours, char! Andito na tayo. Andito na si Papa guys. Nangangawit na siya ng buko. And syempre, ayan na ang ating mga kapatid. Sila ay susunod na doon. And syempre, follow din tayo sa kanila. Syempre, hindi tayo papatalo. Kailangan din, nandun din tayo. Char! Syempre, yan, may mga tanim dyan guys. Alam nyo guys, sobrang init din yung bitak-bitak na nanunuyot na yung mga lupa ng palay. Syempre, iwasan natin yung palay na maapakan guys. Kasi syempre, magiging bigas din yan pag namunga na. Kasi na nga, nangangawit na si Papa. Yan. Kasi guys, ipapalamigin natin yan, kakayurin, ilalagay natin sa ref. Tapos syempre, iinumin natin. Alang anong gagawin natin dyan. Char! Look! Yan nga po pala guys, si Tito Boyet. Dun. Kita nyo ba si Tito Boyet guys na dumaan? Nanguha sila ng bunot ng nyog. Tapos syempre, yung mga kapatid natin guys, so tingnan mo, si Bona, ano pa yan dyan sa putik. Ewan ko ba't dyan sila dumaan. Ang luwag-luwag naman dito sa gitna. Ewan ko trip nilang dalawang dumaan dyan sa putikan. Tapos syempre, tinikman natin ang ating buko. Yan si Jan guys, kumakain guys. Habang dito pa lang kami guys, busog na kami. At saka may nakita nga po pala ako guys, yan o. Yung kibal. Kibal is everywhere. Ang daming kibal dyan guys yung gusto nyo. Syempre si Janine, may kinuha din siyang panggata. Si Papa is kawit-kawit, kawit ng kawit hanggang sa makadami kami dyan guys. Tapos syempre, iuwi namin yung nakawit namin para doon namin kakayurin sa bahay kasi baka gising na yung mga kids. Syempre, bago tayo umuwi, kumain muna tayo, diba? Wow, sarap! Yummy, yummy! Alam nyo ba guys, libre lang ang buko dito. Basta marunong ka lang mangkit. At yan nga pala guys, nakita namin si Tito Bert. Umuusok-usok yan na pala yung bunot na karga niya kanina. Pinag-ano niya ng kanyang banana cue. Tapos inaya nga tayo ni Tito Boyet ng kanilang merienda. Kaso sabi namin, next time na lang po. Thank you.
Kasi magibuko kami. Yan, merienda ng kanyang mga apos. Then, we're going home na. Yan guys, oh, madami tayong bukong nakuha, tas korokot. And then, nag-drop off nga yung dalawa dun guys sa bahay nila Lola kasi andun yung tito at tita. Kaya yun lang. Bye! Thank you!